Pasabog si dating Congressman Zaldy Co, ini-involve niya si Presidente tsaka si Speaker Romualdez doon nga sa sinasabi ng insertion, 100 billion daw. Anong tingin mo dito?
Ako, personal ko lang na opinion. Personal ko lang opinion to. Unang-una, kung maaalala nyo, ang presidente ang nagpasabog nito sa SONA mismo. At simula nung SONA hanggang ngayon, hindi lang salita ang ginawa ng presidente, konkretong aksyon ang ginawa ng presidente para mapanagot lahat ng dapat managot. Binuo ang ICI, ang dami ng mga kinasuhan, lahat ng mga reforma natin sa DPWH, sinabi ng Pangulo, gawin natin lahat yan. At most importantly, sabi niya, wala tayong sisinuhin kung saan tayo dadalhin ng ebidensya, doon tayo pupunta, kahit sino pa yan, kahit kamag-anak pa niya yan. Yun, paulit-ulit sinabi ng presidente. In fact, kahapon lang, nagbigay siya ng report, komprehensibong report ng lahat ng ginawa ng gobyerno sa loob lamang ng 3 buwan. No, so, hindi yon consistent dun sa sinasabi ni Congressman Zaldy Co na may involvement ang presidente dito. Kasi kung involved ka, bakit ikaw mismo magpapasabog? Bakit mo gagawin lahat ng ito? Bakit mo ibubuo ang isang independent commission? Bakit mo sasabihin na lahat ng dapat managot, eh dapat managot? At bakit mo sasabihin na bago magpasko, eh sigurado nang may makukulong? So ako, at ano naman ang ginawa ni Congressman Zaldy Co? Di ba ang ginawa ni Congressman Zaldy Co? Umalis ng Pilipinas. Nung nagsimula pa lang itong kontrobersiya, skandalo sa flood control, ang ginawa ni Congressman Zaldy Co, eh umalis ng Pilipinas. So, sinong paniniwalaan natin? Yun nga. Ako, personal ko lang na opinion.
Sir, kumusta ang mga cabinet secretaries? Talaga bang nasa likod pa rin kayo lahat?
Oo, naniniwala ako. Lahat ng kabinete ay nasa likod ng Pangulo. Kasi nga, siya mismo ang nagpasabog nito eh. Wala sa history ng bansa na presidente mismo ang nagsiwalat sa isang napakalaking corruption scandal. Si Pangulong Bongbong Marcos lang. At doon ako kampante. At doon nanggagaling ang aking paniniwala at ang aking lakas na tuloy-tuloy ito at kung ano ang sinimulan ni Pangulo nung SONA, eh tatapusin din niya ito. At kasama niya ako dito sa pagtatapos dito sa napakalaking skandalo.
So 100% ang support pa rin po.
Oh, absolutely.
Yeah.
Pero sir,
Tatapusin natin to kasama ang Pangulo.
Pero sir, what will you make of Zaldy Co's statement?
Ako, I cannot speculate. Pero ulitin ko, ang fact is, ang unang ginawa ni Congressman Zaldy Co, eh umalis ng bansa. So siguro, nasa mga kababayan na natin yon.
Okay, thank you, Thank you, thank you.
Thank you. Thank